Yo mga kaboxing, mga solid na sports fans, welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yan. Dahil dito sa Double K TV, hindi ka maiwan sa laban. Panalo na naman ang ating kababayan. Nanalo si Jerwin Pretty Boy Ancajas via dominant unanimous decision laban sa Mexican warrior na si Jonathan Rodriguez sa kanilang rematch kagabi. Mga idol, ibang klase ang pinakita ni Ancajas dito. Mula simula hanggang dulo, kontrolado niya ang laban. Makikita mong bumalik yung prime Ancajas, mabilis ang footwork, malinis ang jabs, at napakaganda ng body shots. Hindi lang siya nagmadali sa knockout, pero tinira niya ng pino at malinis ang bawat round. Ano ang key moments sa laban? Round 3 pa lang, naramdaman na ni Rodriguez yung liver shots ni Ancajas, yung mga tipong signature Pinoy body shots na sumisira sa conditioning. Naging aggressive combinations. Hanggang sa championship rounds, kitang-kita yung disiplina at IQ ni Ancajas. Alam niya kung kailan aangat at kailan iiwas. Ang judges, hindi nagdalawang isip. Scorecards, 108 110, 117 to 111 para sa dominant win ng ating kababayan. Ano ang susunod para kay Ancajas? Boss, itong panalong ito ay naglalagay ulit sa kanya sa world title picture. Pwedeng i-mandatory challenge sa isa sa mga champion sa super flyweight o kaya ay possibly na unification fight kung mapapanatili niya ang winning streak. At syempre, kung patuloy siyang ganito ka-focus, walang malayo na makuha niya ang pangalawang world title reign niya. Tanong sa inyo mga idol, gusto niyo ba makita si Ancajas na lumaban sa mga top dogs ng super flyweight division? O mas okay ba kung mag-build up muna siya ng isa pang fight bago lumaban sa title? I-comment nyo na sa baba mga tol at iparinig ang suporta kay Pretty Boy. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe dito sa Double K TV. Na adik sa boxing. Boom!